Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Ang pamilya Dagami ay nagmula sa isla ng Leyte. Pinangunahan ng isang pinuno na kinilalang si Dagami sa lugar ng Gabi o kilala na ngayon sa pangalan na Bayan ng Palo sa Leyte. Ang pag-aklas laban sa mga Kastila, ang unang pag-atake nila ay nangyari noong May 23, 1565. Todas sa kanilang pananambang ang lalaking nagngangalang Pedro Aranya, isang alalay ng nooy Gobernador Silio ng Pilipinas na si Miguel Lopez de Legazpi. Sa umpisa ay walang kaalam-alam ang mga Kastila kung sino ang mga tinatawag nilang tulisan na paisa-isang dumadali sa kanilang mga kasundaluhan. December of 1566, dalawang sundalong Kastila ang bumula ang mga bibig matapos malason mula sa pagkain o tubig na kanilang nainom. Kaagad na pinatawag ng Gobernador Silio ang mga dato sa lugar na yon at pinwersang pinaamin kung sino ang may mga kagagawan ng pagtimbog sa mga sundalong Kastila. Dahil sa takot ng mga dato kay Miguel de Legazpi, ay kaagad nilang itinuro si Dagami, kung kaya't hindi na nagaksaya pa ng panahon si Legazpi at kaagad niyang pinatugis si Dagami. Nang mahuli, ay kaagad nilang dinala ito sa lugar kung saan niya unang tinodas ang alalay ni Legazpi na si Pedro Aranya, at doon din mismo ni Dagami hinarap ang huling sandali ng kanyang buhay. Dahil sa matinding kasakiman ng mga Espanyol sa pagkamkam sa mga lupain ng mga katutubo, kung kaya't namuo ang galit ng mga ito sa tinatawag nilang mga encomenderos ng mga Espanyol. Lingid sa kaalaman ng mga Kastilang ito na may namumuo na palang plano ang mga Kapampangan na lusubin ang Intramuros kung saan nakaistasyon ang mga matataas na lideres ng mga Kastila. Pero bago pa man maisakatuparan ng plano, ay kaagad na itong nalaman ng mga Kastila dahil sa isang Pilipinong babae na nakapag-asawa ng sundalong Kastila, kung kaya't kaagad itong nagsumbong sa kanilang lider. Nagulat ang mga Kapampangan nang bigla na lang nagsidatingan ng mga sundalong Pilipino at Kastila sa kanilang lugar upang arestuhin ang lahat ng mga sangkot sa kanilang balak na paglusob sa Intramuros. Sa utos ng nooy Gobernador General na si Santiago de Vera, ay isa-isang ginarote ang mga Kapampangang sangkot sa nabigong pagpaplano. Isang Pinoy na nagsisilbing berdugo ng mga Kastila na nagngangalang Cruz Herrera ang nagsagawa ng utos ni Santiago de Vera.
Taong 1596, pinangunahan ng isang lalaking taga Cagayan Valley na nagngangalang Magalat ang rebolusyon laban sa mga Espanyol. Dati nang naaresto si Magalat noon ng kanyang kinumbinsi ang mga tao sa kanilang lugar na mag-aklas laban sa mga Kastila. Pero dahil sa pakiusap ng mga pare ay hindi natuloy ang pagpataw ng parusa kay Magalat, pinakawalan na lang nila ito. Pero hindi nila alam na mali pala ang kanilang naging desisyon dahil sa pag-alis ni Magalat ay kanya pa ring ipinagpatuloy ang kanyang pangungumbinsi sa mga tao na maghimagsik laban sa mga Kastila. Walang awang tinodas ni Magalat ang ilang Pilipinong hindi sumasang-ayon sa kanyang plano. Nang lumakas na ang kanilang puwersa, ay kaagad nitong sinalakay ang isang garison ng mga Kastila at ginawang bihag mga sundalo at matataas na opisyal nito. Nang ito'y nabalitaan ng nooy Gobernador General na si Francisco de Tello de Guzman, ay kaagad itong nagpadala ng mga sundalong Pilipino at Kastila para wasakin ang puwersa ni Magalat. Sa ilalim ng pamumuno ng sundalong nagngangalang Pedro de Chavez, ay nabuwag nila ang grupo ng bandidong si Magalat. Nang nagumpisa nang magtago si Magalat ay hindi na nila tinugis ito dahil ang tumapos pala sa buhay nito ay ang sarili niya mismong pinagkakatiwalaang tauhan na kasama niya sa pagtakas. 1601, sa bisa ng utos ni Francisco de Tello de Guzman, Gobernador General ng Pilipinas, ay nagpadala ng isang ekspedisyon ng Espanya sa rehiyon ng Cordillera para ipaalam ang Kristyanismo sa mga katutubo kasama ang paring nagngangalang Esteban Marin. Tinangka ng pare na kumbinsihin ang mga Igorot na yakapin ang Kristyanismo at binyagan ng mga ito. Inaral pa ng pare ang lingwahe ng mga katutubo upang mas maging epektibo ang kanyang hangarin para tanggapin ito ng mga Igorot. Pero imbes na yakapin ng mga ito ang Kristyanismong hatid ng pare, ay kamatayan ang kanilang isinukli. Nang makarating ang balita sa Gobernador General, ay kaagad itong ipinatawag ang kapitan na kanyang pinagkakatiwalaan. Ito ay si Kapitan Aranda. Kaagad na inatake ni Aranda kasama ng kanyang mga sundalo ang rehiyon ng Cordillera upang pulbusin ang mga Igorot. Pana at sibat kontra sa mga baril ng Kastila ang nangyaring labanan kung kaya't madaling nadurog ng mga Espanyol ang mga katutubong Igorot. 1621, Isla ng Bohol. Pinamunuan ng isang babaylan na nagngangalang Tamblot ang pakikipaglaban sa mga Espanyol nang sila'y dumating sa Bohol at bininyagan ang mga Boholanos para maging ganap na Katoliko. Ikinagalit ni Tamblot at kinumbinsi ang mga tao na bumalik sa dati nilang mga paniniwala at huwag sundin ang mga mananakop. Isang taon lang ang itinagal ng pakikipaglaban ni Tamblot sa mga Kastila Dahil noong 1622 ay nahuli ito, kaya't bilang babala sa mga taong gustong sumuway sa kagustuhan ng mga Espanyol ay kanilang pinugutan si Tamblot at isinabit ang ulo nito sa kawayan para magsilbing babala sa mga tao na may balak sumuway sa kagustuhan ng mga Kastila. 1621, sa mga taong nakikipaglaban si Tamblot sa Bohol, ay ganon din ang ginagawa ng isang lalaking nagngangalang Bangkaw ng Carigara, Leyte. Kahit na bininyagan na bilang isang Kristiyano ng mga Kastila nang ito'y nagbibinata, pero kalaunan ay tinalikuran niya ito at sumanib sa isang babaylan na nagngangalang Pagali. Bilang simbolo ng pagpapakita ng pagkamuhi sa mga Espanyol ay nagpagawa si Bangkaw ng isang templo para sa mga diwata at hinimok ang anim na mga karatig bayan na sumanib sa kanila para labanan ng mga Kastila. Paggamit ng mahika ang ginagawang pagkumbinsi nila Bangkaw sa mga taong kanilang hinihikayat para sumama. Ayon sa babaylan na si Pagali, kayang-kaya daw nilang gawing putik ang sinumang Espanyol na gusto nila sa oras na ito'y tapunan nila ng lupa. Nang makarating ang balita sa Gobernador General na si Alfonso Fajardo de Entenza, ay kagad itong inutusan ng Alkalde Mayor ng Cebu na si Juan de Alcarazo na magsama ng mga sundalo para wasakin ang grupo nila Bangkaw. Kagaya ng sinapit ni Tamblot ay pugot rin ang ulo ni Bangkaw kasama ng kanyang anak at ipinarada sa kalye para magsilbing babala sa mga tao. Ang mga nahuling babaylan na kasama ni Bangkaw ay isa-isang sinunog ng buhay. 1625 hanggang 1627 ay namayagpag ang pagsanib puwersa ng dalawang mga katutubo na sina Miguel Lanab at Alababan na nagmula sa tribo ng mga Itneg sa Cagayan. Nang magpadala ang Espanya ng mga misyonaryo sa Apayao na si Padre Alonso Garcia at alalay nitong nagngangalang Onofre Palau para baptismuhan ang mga katutubo ay hindi ito nagustuhan ni Miguel Lanab at Alababan dahil sa sila mismo noon ay nabaptismuhan rin sa pilitang pamamaraan. Kamatayan ng sumalubong sa pare at sa alalay nito. Hindi pa nakontento sina Lanab at Alibaban sa pagtapya sa ulo ng pare, kung kaya't kanila pa itong tinadtad ng katawan at ipinakain sa mga baboy. Kanila ring ninakawan ng simbahan at sinunog ito kasama ang ilang mga katutubong sumanib sa kanila. Matapos ang kanilang ginawa ay kaagad silang umalis ng lugar upang mamundok.
Dahil alam nila na hindi ito makakayang palampasin ng mga Kastila. Matapos ang isang taon ay nakarating na ang puwersa ng mga Kastila sa lugar nila Alababan at inumpisahan na silang tugisin. Sinira ng mga Espanyol ang lahat ng mga pananim na pwedeng mapagkuhanan ng pagkain ng mga rebelde, kung kaya't napilitan ng mga itong sumuko bunga ng gutom. 1627, nang masukol ng mga Espanyol sina Lanab at Alababan kasama ng ilan pa nilang natitirang mga kasamahan. Kagaya ng nangyari sa mga nagbalak kontrahin ng Espanyol, sila Lanab at Alababan ay hinarap ang kanilang kamatayan sa kamay ng mga dayuhan. Nang magtayo ng sariling relihiyon ang lalaking nagngangalang Tapar sa bayan ng Oton, Iloilo noong 1663, ay kaagad itong namahay-bahay para kumbinsihin ang mga tao na sumanib sa kanyang bagong tayong relihiyon. Ayon sa kanya, meron daw siyang kapangyarihang makapag-usap sa mga demonyo at tinatawag niya ang kanyang sarili na isang makapangyarihang Diyos. Nang malaman ito ng pare na nakaistasyon sa bayan, ay kaagad niyang pinaalahanan ng mga tao na huwag sumapi sa relihiyon ni Tapar. Bilang ganti sa ginawa ng pare, ay sinunog ng grupo nila Tapar ang simbahan at kinitil ang buhay ng pare. Kaagad na namundok ang grupo nila Tapar matapos magawa ang krimen. Pero hindi sila tinantanan ng mga sundalong Kastila para mapanagot sa kanilang ginawa dahil sa mga binayarang mga taga roon ay natunton ng mga sundalo ang kinaroroonan nila Tapar. Todas sila Tapar at mga kasamahan nito, ipinarada pa ang kanilang mga katawan sa bayan at sa huli ay itinapon ito sa ilog para pagpiyastahan ng mga buwaya. Ang lahat ng mga nangyaring pag-aaklas noon ay iisa lamang ang dahilan. Ayaw ng sinuman na sakupin ng mga dayuhan, kung kaya't nakagawa sila ng krimen bunga ng matinding galit na kanilang nararamdaman. Hindi basta-basta ang mga nagawang sakripisyo ng ating mga kanununuan noon, kung kaya't dapat lang na sila ay parangalan dahil sa kanilang nagawang kabayanihan. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.